Hello mga kapiks, kumusta? Long time no see, it's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So ayun mga kapiks, kumusta? Matagal din tayo hindi nakapag-vlog kasi nabibisi po ako sa aking online class study po mga kapiks. So bali si mga kapiks lang muna yung nag-vlog vlog. So ngayon medyo natapos ko po yung ano ko, yung ibang task ko, yung online class. So naisipan kong mag-video naman po ako para baka kasi makalimutan ko yung <laughs> yung zero sideline natin mga kapiks. So ayun mga kapiks, for today's video pala mga kapiks ay naisipan kong ano, mag-isip ng mauulam namin kasi na ano din ako sa pang-araw-araw namin dito, so anong iuulam namin. Katapos ko mag-video, mag online classes, siyempre ako yung mga kapiks yung nag-ano ng mauulam namin. So anong oras na ngayon? 10:43, mag alas 12 na, kaya dapat akong mag-isip ng ulam. So naisipan kong meron pa kaming tuyo doon, yung dala ng mga kapiks galing sa Cebu. So naisipan kong ano naman, maggatain ko naman kasi palagi kong priniprito, pinapares ng mga ano. So naisipan kong bulad with gata, tapos lagyan ko ng konting gulay. So paglabas ko dito sa amin, dito sa paligid mga kapiks, may nakita akong nandun si mga kapiks. May nakita akong papaya. So maraming papaya dito mga kapiks, kaya yun ang ihalo natin sa ginataang tuyo. Kukuha lang, marami, medyo marami ito mga kapiks. Doon pa. Marami yan dito sa tanim pala to ng aking tito. So, kukuha lang muna tayo ng isa, panghalo natin sa ginataang gulay natin. Aw, bulad pala. Sa Tagalog tuyo. Sa amin bulad mga kapiks. Yan. Maliwalas talaga dito mga kapiks. Kasi puro mga ano dito, halaman. Yung gagamitin natin pangkuha sa papaya mga kapiks ito. Kukunin lang sampayan, pinaka ano niya, pinakatukod. Yun. <laughs> Kukunin lang muna natin mga kapiks. Yan, yung gagamitin natin sa pagkuha ng papaya. Let's go! So yan mga kapiks, magsusungkit na tayong pang-ulam. So dalawang piraso kukunin ko kasi pag isa lang medyo kunti lang. Dalawa natin para medyo marami. Para umabot pa ng mamayang gabi.
Yan, dalawa. So, kulang na lang ay bibili ako ng nyog dun sa ano, skina sa Rainbow. Doon ako bibili ng nyog. Panggata. Let's go! At yan mga kapiks, bago bumili ng gata sa nyog, ay inutusan ko muna si Mama Pix magbalat ng ano, Papaya para pagdating ko, magano na lang ako magpiga ng gata tsaka magluto.
Papaya. Maganda po yung may peeler kasi mabilis lang po siyang mabalatan.
So ayan mga kapiks, tara bili muna tayo ng nyog. Let's go! Yan mga kapiks, nakabili po ako ng nyog, kaso lang natagal lang ako kasi yung pinuntahan ko wala. So dun, dito ako sa kabila pumunta. So nakakita naman ako. So ito ngayon ay nag-aano ko yung mga piks. Po yung ihalo ko sa ginataang ano natin, yung bulad, tuyo sa gata. So yan, piniprito ko muna mga kapiks para medyo maluto talaga siya. At tapos ito na po yung gata. Nakapagpiga na po ako. Yan naman mga kapiks yung ihalo natin sa ginataang tuyo. So yan, matatapos na rin si Mama Pix. So yan. Dapat maluto na ito mga kapiks kasi anong oras na. Ayan, magsisilabasan na yung mga bata. So lutuin na natin mga kapiks. Let's go! Yan ang mga kapiks ay ginasa ko na po itong papaya. So ilalagay na natin yung pangalawang gata. Palakasan ko ng apoy. Tsaka timplahan na lang natin mga kapiks. Tapos pakuluin lang muna natin siya. Timplahan na natin. Yung asin tapos ano, paminta. Ito yung gamit ko mga kapiks. Yan. Bali, ikot, ikot, ikot. Dapat mabilis ang luto nito kasi anong oras na mga kapiks. <laughs> Silabasan ng mga bata, susunduin ko pa. Ayan. Pakuluin lang muna natin mga kapiks, tapos balikan natin mamaya at ilagay na naman natin yung unang gata tapos sunod yung tuyo. At yan mga kapiks, tingnan natin yung ulam natin. So yan. Medyo okay na yun, medyo malambot na pa mga kapiks yung ano niyan, yung papaya. So ilagay na natin yung unang gata.
Ayan mga kapiks, medyo yan, mga kapiks, puno. Puno, puno. Tapos, diretso na natin ilagay yung tuyo mga kapiks. Yan. Medyo marami yung ano natin naluto or konti lang yung ano natin na <laughs> lagayan. Ilagay na lang natin ito mga kapiks. Yan. So, pakuloy lang muna natin to para humalo yung tuyo sa gata. Kasi masarap to mga kapiks pag ano may tuyo, humahalo sa gata. So, yan mga kapiks. Time check kasi sundin ko muna mga bata mga kapiks. So, okay na yan mga kapiks. Kunting pakulo na yan, pwede na yan maulam. So, yan mga kapiks, madali lang gumawa nito at mabilis ka nito makaulam. So, ayan, tipid na naman po kami mga kapiks sa ulam. So, samahan nyo kami mga kapiks kumain mamaya. Let's go! Yan mga kapiks, kain na po tayo. So, nandito na po yung mga bata. So, samahan nyo kami kumain mga kapiks. Let's go! Mga kapiks, kain po tayo. Siyempre na.
Opo.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, for God, for those who not Amen.
Kain po. Sino tayo?
So, wala may kumadto.
Ano wala na ko magpuan dyan may papa.
So ayun mga kapiks, kain muna kami. Kain na rin po kayo mga kapiks. Ayun mga kapiks, tapos namin kumain at ihatid ko naman po sila sa school nila. So ayun mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo. Siyempre mga kapiks, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong video. So ayun mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye!